Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. May title din siya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo. Ay nako, nakakaloka kasi nga syempre, di ba sa naganap nga ng Miss Universe. Dahil yung kanilang top five, aminin man natin, syempre, di ba, nagkaroon tayo ng bitterness dahil nga sa nakakaloka na winners nila. Oho. At eto nga, sobrang nakakawindang dahil ang fourth runner-up dito ay si Miss Venezuela. Ang sec- ang third runner-up naman ay si Thailand. And then, ang second runner-up naman dito si Mexico. At ang first runner-up naman si Nigeria. At ang title nga ay si Denmark. So dito syempre naisip natin na parang ano ba? Actually, naisip ko by continent na tong mga to eh. <laughs> Sa totoo lang. Si Venezuela, pwede mo sa Americas. Tapos ito naman si, ano, si Mexico, pwede din naman. Yung mga ganon. Kaya lang, parang naloka kasi ako dahil sa, obviously naman, uh, talaga si Thailand nandiyan dyan uli sa top five, <laughs> di ba? So doon, doon sa part na yon talagang naging bitter ako dahil parang feeling ko, taon-taon parang andiyan si Thailand sa top five. Oo, di ba? Parang last year naka top five sila, ngayon top five na naman. Sa bagay, pwede naman. Bakit naman hindi? Eh bakit naman si Philippines? Taon-taon din tayo nagta-top five noon, di ba? Meron tayong Uh, first runner-up, tapos meron tayong second runner-up, tapos nag-third runner-up, tapos nag-third runner-up, di ba? So, talagang bago natin makuha yung Miss Universe crown. So, ngayon ginagawa na yan ng, ano, ng Thailand. Sa kanila naman yung moment na yan. Dahil lagi silang pasok sa top five. <laughs> Ang naisip ko dyan, talagang hindi talaga mabibigay sa atin yan.
<laughs> Dahil si Thailand gusto niyang manalo. Siguro pag nanalo na si Thailand, baka next naman si Philippines, o di ba? Kasi nga si Philippines, alam nilang very powerhouse na. Oho. At feeling ko talaga mahirapan tayo. Pero kung gusto nating manalo, siguro kailangan lang talaga natin magpadala ng three B's, uh, body, beauty, and brain, and caliber, o di ba? <laughs> So yun, kalibreng kandidata na hindi sila makakatanggi. Nakakaloka sila. Ang ganda ni Chelsea Manalo, so sa totoo lang, mas gusto ko siya kesa kay Oppo. Dahil yung performance naman niya, kung papansinin mo, di ba? Pero dito, napaisip ako, actually naisip ko na to doon eh, baka ibigay nila yung My Continent ay kay Philippines and then si Oppo, paabutin nila ng top five. At hindi nga ako nagkamali dahil nagbigay nga sila ng My Continent after ng Miss Universe title. Aha, ng Miss Universe coronation, di ba? So, maganda ba yon? Ako parang feeling ko yes. Aha. Okay lang, surprise, di ba? Pero siguro mas maganda kung na-award nila to sa stage. So, na-award nila sa press con. Kaya hindi ko, hindi ako aware. Kasi after ng Miss Universe, dahil bitter ako, lumabas ako, kumain ako sa labas. O, di ba? So, yun, nakakaloka. Tumbling kasi ako. Anyway, so sino-sino ba yung naging continent? At ano nga ba ang magiging papel neto dito sa Miss Universe? Ito ba ay maganda para sa mga nabigyan ng titulo na to? Ito ba ay better more than sa runners-up? So, yan ang mga isa-isahin natin ngayon. Okay. So, sa may continent, syempre, sa Europe, ang binigay nila ang corona kay Finland. Kasi nga, hindi na pwede si, si ano, hindi na pwede si Denmark kasi titled na siya. At wala namang iba na talagang pwedeng bigyan nito kundi si Finland dahil siya lang din ang nakapasok sa semifinals. Pwede sana kay France, di ba? Pero si Finland ang napupusuan nila. And then, uh, si Peru naman sa Americas. In fairness, happy ako kay Peru kasi parang, oh my gosh, deserve niya talaga ang top five. Pero in fairness, nandito na siya. And then, syempre, ang Africa and Oceania, ang alam ko, ano to eh, kasama to sa, ano, okay, sa Africa and Oceania, ang ibinigay naman dito ay kay Nigeria, ang first runner-up ng Miss Universe. And then, sa, ano naman, sa, sa Asia naman, syempre, nakuha to ni Philippines. Ito ay choices ng organization mismo. By organization choices to. Hindi to choices ng hurado. Yung runners-up, ayun yung choices ng runners-up during doon sa Coronation Night. So, ang runners-up, ano ba sila? Sila yung tipong nag-agawan sa corona. Sila yung lima na sinubukan na pwedeng maging Miss Universe title holder. Sila yung qualified na isa sa kanila talaga ay qualified or Sila yung qualified na maging Miss Universe, kaya lang pipiliin yung the best. Oo. At ang the best, the, the best doon ay si Denmark. So yung runners-up, runners-up na lang sila. So kapag na-dethrone yung isa, si first runner-up ang papalit. <laughs> O, di ba? So yan. So nakakaloka, no? So medyo ba magulo? Hindi. Hindi siya magulo. Ang, ang Miss Universe competition, meron silang tinatawag na top five and then ayun yung mga runners-up nila. Kung tatawagin sila, sila ang first runner-up, second runner-up, third runner-up, mga ganon. Tapos ito namang by continent, ito yung pinili sa bawat Asia na nasasakupan ng isang, isang Asian continent, ng isang continent, may isa doon na pwedeng tawagin na Miss Universe. At ito nga ay si Philippines. So, sino ba ang mas mataas? Si third runner-up o si Philippines? Para sa akin, mas mataas yung title ng by continent. Kaya lang ito kasi choices to ng organization mismo. Dahil itong mga queens na to na napili nila ay pagtatrabahuhin nila kasama ang Miss Universe. Kumbaga, sila yung representative by Asian kung saan, by Asian, by continent, sorry. Sila ang representative ng universe by continent at ang bongga, di ba? So, imagine ninyo, ang mga runners-up walang sash. Eh, pero sila may sash. Kung sino ang may value, ang may value, syempre yung by continent, di ba? So, yon ang importanteng nakuha ni Miss Philippines na corona. At this is the first time sa history ng Miss Universe na nagkaroon ng ganitong by continent. O, di ba? So, ngayon, kasama daw sila sa mga travel ng mga ilang country katulad ng Thailand, ayan, sa Asia, pag-ikot nila sa Asia kasama tong mga continent queens na to. At nakakatuwa, di ba? At alam niyo kung saan ako natuwa dito? Si Peru at saka si Philippines deserve kasi nila talagang mag-top five eh. Pero hindi sila nabigyan ng pagkakataon doon. Pero choices by organization, ayan, mukhang sila ang pasok sa top five. <laughs> Di ba? So, yon. So, kung iisipin mo ha, etong by continent plus queen, para sila ang nanalong top five talaga. <laughs> Di ba? So, ano sinabi ng runners-up? Saan na sila mapupunta? Tapos na yung rules nila. So, bye-bye na, charot. <laughs> Ang bitter talaga eh, no? So, yon. Pero ito ang nakakatuwa. Mas pinili, kasi alam niyo sa totoo lang si Oppo, pwede naman siya maging continent queen eh. Pero mas pinili ni Khun Ann si Chelsea Manalo dahil siguro natitipuhan niya. Dahil si Chelsea Manalo ay talaga namang masasabi natin na she is, uh, ano talaga, uh, yung Pwede siyang tawagin na Miss Universe talaga. Oo. Yung marunong makipag-usap, marunong makihalubilo, alam ko paano ipipresent ang universe. Kumbaga, parang ambassador, magiging ambassador sila ng bawat continent. So, ang bongga, di ba? So, parang feeling ko, nakitaan ng potential talaga itong si Chelsea Manalo. Kaya lang, hindi siya na-choice ng mga judges. Pero, sabi ni Khun Ann, choice kita for the title ng ganito. So, win-win situation. Si Thailand, third runner-up. Si Philippines naman ay continent. So, para sa akin, ibinigay na to kay Philippines dahil kumbaga tapos na tayo dyan sa mga runners-up moments na yan. So, doon naman tayo sa bagong title. And then, dapat maging happy at maging grateful tayo dyan. Kasi, in fairness ha, bongga yan. At saka nakita ninyo, Diyos ko, parang na sila yung nag-top five talaga sa Miss Universe. Pero sana ang comment ko, wala nang runners-up. Sana ang ginawa nila by continent na lang, <laughs> di ba? So, yun. So, sana sila na lang yung tinawag doon sa entablado. At sila na yung pinili talagang maging Miss Universe. <laughs> O, di ba? So, yun. Kasi para wala nang conflict. Kasi yung iba naguluhan, ba't may runners-up, ba't may ano? Pero kasi syempre, sa listahan ng Miss Universe, bakit si Khun Ann mas gusto niya si Oppo na maging runners-up? And then bakit naman si ano ay si Philippines parang ibinigay na tong ano? Kasi sa listahan ng Miss Universe, doon pa rin masasabi na, ay, third runner-up siya sa Miss Universe, di ba? Kumbaga may, may type, may ano, may rank. Oo. Imagine mo siya yung pang, pinakapang-apat na magaling. O, di ba? So, yon. So, iba yon, ibang level yon. Pero yung napili ka naman ng continent na ikaw ang Miss Universe sa Asia, ibig sabihin, magaling ka sa buong Asia. Ikaw yung nakikita na pwedeng maging Miss Universe sa buong Asia. Oh. Pero, doon naman sa, ano, sa Africa, siya yung nakikita si Nigeria. Doon naman sa ano, ang nakikita naman ay si Peru sa Americas. And then si ano, sa ano naman, Europe. Ngayon, sa kabuuan, ang Miss Universe, pinag-agawan nila Thailand, nila ano, <laughs> ayun, doon, no, di ba? Pero kasi syempre, mas bongga na to. Mas okay na ako dito. Ang ganda, to be honest, nagustuhan ko to, yung, yung dramang to, na parang merong continent queens, tapos biglang may isang Miss Universe, o di ba? Sana bigyan din sila ng Pearl Walk in the future. <laughs> Mga ambisyosa na talaga. Anyway, so ah, happy ako. Happy ako kasi hindi biro yung title na ibinigay sa kanila kasi kumbaga parang magagamit sila at may papel sila dito sa Miss Universe. At the end of the story, Uh, kikilalanin pa rin sila kaysa papuntahin si runners-up. So, sila na yung magiging representative. And then, opportunity to para kay Chelsea Manalo na mabigyan talaga ng spotlight at makilala pa si Chelsea Manalo na hindi lang sa Pilipinas, kundi sa mga bansang iikutan nila. And then, sana sa thirty countries kasama itong mga to. Pero, ang feeling ko dito lang naman niya sa Asia. Baka dyan sila sa sa Indonesia, sa Thailand, sa Philippines, ayan, oo. Pero yung sa iba, parang feeling ko solo na lang kasi syempre malaki yung gastos, <laughs> di ba? Pero kung isasama nila yung by continent, aba, mas gusto ko na lang maging continent queen. Mas bongga <laughs> yan, di ba? Pero ang ganda kasi, may title ka, may sash ka, o, di ba? Hindi ko lang alam kung may cash prize <laughs> yan. For sure, sana meron. And then, congratulations sa atin. Kumbaga, alam nyo, natutuwa ako lalo kay Chelsea Manalo kasi mas pinakita niya yung value ng Pilipinas dito sa Miss Universe. And then, mas naramdaman ko talaga si Chelsea Manalo ngayon na hindi nagkamali ang Miss Universe Philippines sa pagpili sa kanya na maging Miss Universe Philippines natin. And then, nakakatuwa kasi itinaas niya talaga yung bandera talaga ng Pilipinas. At hindi lang to basta-basta. Kumbaga parang iisipin mo, ah, ang ganda nung dating, ang ganda ng, ng, ng expression natin dito kay Chelsea Manalo. And doon sa mga nambabash kay Chelsea, eh wala kayong magagawa. Pero Chelsea ay talagang masasabi ko, isa sa mga bituin sa langit na nagsashine sa ayaw at sa gusto mo, di ba? So yon, kaya nakakatuwa. Panalo dito si Chelsea Manalo. I'm so proud of her. And then, sana sa susunod na taon, makapili tayo ng Miss Universe na talagang kaya na makipagpukpukan at makipagbardagulan. And then, doon naman sa format ng Miss Universe, sana wag na nilang baguhin. Sana taon-taon na may ganito na. And then, sana ituloy, tuloy, tuloy, tuloy na nila to. And then, ayun, ang bongga ng format nila gusto ko kasi kinabahan ako ng bonggang-bongga. Yung alam mo, kung ang hirap talagang sinala talaga yung, yung, yung hati, sobrang panalo. Natuwa ako. Ewan ko, happy ako. Happy siguro ako dahil napasama dito si Chelsea. Happy ako dahil sa hindi na El Tocuyo si Chelsea, di ba? So, napaka-importante kasi nun sa atin na hindi tayo ma-El Tocuyo. At thanks God. And then parang feeling ko, pinaintindi sa akin ng Miss Universe Philippines na kung bakit si Chelsea ang pinili nila. Ngayon, mas maliwanag, mas maliwanag siya sa akin, mas naintindihan ko. At sana kayo din, <laughs> di ba? So, magsaya tayo, mag-celebrate tayo dahil Panalo tayo Pilipinas. Kumbaga, para piliin tayo ng organization at pagkatiwalaan yung kandidata natin na ibigay yung titulong yan, winner na winner yan. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At saka syempre sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!